Samantala, alamin naman natin ang sitwasyon sa Quirino Grandstand kung saan isinasagawa ang pahalik sa Itim na Nazareno. Naroon si Joshua Garcia live. Joshua?
Yes, Ninya, kung napapansin nyo, maganda ang sikat ng araw at ng lagay ng panahon. Kaya naman patuloy ang dating ng mga deboto sa mga oras na ito dito sa Quirino Grandstand kung saan para samantalahin ang pahalik sa Poong Itim na Nazareno. Ninya, karamihan sa mga nakausap natin kanina ay galing pa ng uh, mga probinsya at kalapit na lalawigan ng Metro Manila. Dito na lang umano nila bibisitahin ng Nazareno dahil baka mahirapan silang sumabay sa Traslacion twenty twenty-four dahil sa pagdagsa ng mga deboto. Sa datos ng M P D Station five, umabot na sa humigit kumulang forty-three thousand three hundred ten ang naitala na running total na pumunta dito sa grandstand para sa pahalik. Simula ito mula noong nakaraang uh, Sabado hanggang kani-kanina lang mga alas dose ng tanghali. Mula sa paisa-isang daan kaninang umaga ay tumaas ito sa three to four hundred kada oras simula kaninang eleven A M. Ninya, ano pa inaasahan na madaragdagan pa ito kasabay na nakatakdang kapistahan ng Nazareno bukas, January nine. Magandang balita naman dahil kinumpirma din ng uh, M P D na wala naiulat na untoward o significant incident sa mga oras na ito at nananatiling payapa at maayos sa naturang aktibidad. May ilan din tayo nakita ng mga deboto na sa kabila ng katandaan at kapansanan ay naririto para sa pahalik at para magpasalamat na rin sa natanggap nilang biyaya at himala. Ginagabayan naman sila ng mga hihos kasama ang iba pang volunteers mula sa P N P at M M D A mula sa pila hanggang sa makarating sa imahen. Ninya, maliban naman sa Security Command Post, syempre nakaantabay din ang mga first aid stations para sa mga mangailangan na atensyon medikal. At paalala naman ng Simbahang Quiapo sa mga deboto, kung maaari ay huwag na nga magdala ng bag, pero kung hindi naman maiiwasan ay ang gamitin ay yung transparent para hindi masyadong maabala sa security inspection at hindi rin maantala sa pila. Ninya?
Maraming uh, salamat, Joshua Garcia.